Ay. Oh, magandang gabi sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa yung employer na namimigay, no, ng thirty thousand sa isang uh, kaso, labor case involving dismissal for just cause. So, may pagka-exage lang, no, yung uh, ating parang tema, pero ang pinaka-point is parang ganun nga kasi ang nangyayari. Yung employer parang namimigay ng thirty thousand kasi tama o mali yung ginawa niyang pagtanggal for just cause. Mapipilitan siyang mamigay ng thirty thousand dahil lang sa ginawa niya itong mga bagay na to, no, na pag-uusapan natin. At any rate, kung first time mo mapanood itong aking video, um, welcome ka dito sa aking channel. And I hope magustuhan mo yung mga videos natin. And I have like uh, three hundred plus videos na yata. Hindi ko na ma hindi ko alam, no? Tingnan na lang ninyo. And uh, of course, we focus more on employment laws, labor laws, no? Although may mga ibang batas na dinidiscuss tayo, no? But uh, ito yung kadalasang ano natin, um, uh, focus natin, no? Yung uh, employment laws and labor laws, no? Um, sugid na natin taga-subaybay, no? Uh, syempre sa Facebook uh, followers natin, tsaka sa ating YouTube, no? So pinasasalamatan natin yung mga subscribers and followers natin. Kaya shout out muna natin sila. Dito na lang natin siguro ilalagay, no? Yun. So yung topic natin kasi relevant dahil may mga may nabasa kasi akong comment, no, na paano yung attorney twenty-four hours lang ang binigay sa akin para mag-reply dun sa notice to explain. Kaya nung nabasa ko yung comment na yun dun sa sa YouTube na nag-trigger sa akin na oh, ito yung mga pagkakataon na yung employer nagiging liable for indemnity in the form of nominal damages, no? Consistent with the case of uh, Agabon versus N L R C. No? Just cause ang pinag-uusapan natin dito. So, i-discuss natin yan, ano? Um, ngayon, uh, it doesn't uh, follow na dapat uh, tama o mali o valid o hindi yung dismissal ng uh, na ginawa ng employer. Walang kinalaman yon. Procedural due process ang pinag-uusapan natin. So, pag sumablay, merong agad indemnity in the form of nominal damages. So, in the meantime, pasok muna natin ang intro ng ating A T T Y Elvin. Nandito.
Alright, welcome back sa ating discussion. So, alam naman natin na sa isang uh, dismissal of employment, no, sa batas ng uh, Labor Code natin, ano, or sa batas natin sa ilalim ng Labor Code, meron tayong two aspects of due process dyan, no, yung uh, substantive aspect tsaka yung procedural aspect, no. Sa substantive uh, aspect, ito yung rason kung uh, bakit siya tinanggal, no? Yung procedural naman, as the word itself uh, states, procedure, how, di ba? Uh, kung ang just cause, ang sub- substantive due process ay about uh, what, no? Uh, what ground, no? What cause, what reason, parang ganun siya eh. Mo siya tinanggal. Ito namang procedural due process, ito naman yung how, how did you dismiss, how did you terminate, no? So for me, yung substantive should answer the question what, what ground, what reason, what justification, di ba? Dito naman sa procedural, how, how did you do it? Step one, step two, step three, no? Diyan papasok yan. So itong discussion natin, ito yung pag may violation dito sa procedural due process, no? So ano-ano yung mga pagkakataon na yon? Well, ang discuss, ang i-discuss na natin dito is sa just cause lang ha. Kasi yung substantive aspect natin, dalawa yan, no? Uh, just cause sa Article two ninety-seven ng Labor Code at yung authorized cause, no? Yung Articles two ninety-eight and two ninety-nine. Yung two ninety-eight, alam naman na ninyo yan. Marami akong binabanggit sa video na nag, uh, ano ng two ninety-eight, di ba? Yung termination due to installation of labor saving device, redundancy, retrenchment, cessation or closure, et cetera, no? Sa two ninety-nine naman, ito naman yung termination due to incurable uh, disease when an employee cannot be cured uh, within six months despite proper medical treatment as certified by a competent public health authority, then the employee can be dismissed from service for authorized cause under that provision. Hindi natin pag-uusapan dito yung Articles two ninety-eight and two ninety-nine kasi mag-focus tayo sa two ninety-seven muna, no? So, ang two ninety-seven, yung requirement kasi niyan para magtanggal, para masatisfy yung procedural due process, dapat merong first notice, no? Yung notice to explain na, ina na alam natin or show cause memo sa ibang, ang tawag ng ibang kumpanya or S C M, no?
And then yung notice of dismissal. Dapat masatisfy yung dalawang yon, no? At the very least, no? Meron pang kadagdagan yan, ano, sa holding ng admin hearing or conference. Sa kaso ng P T and T versus Perez yata or Perez versus P T and T, hindi ko na masyadong ma-recall yung title ng kaso, nakalagay dyan na kapag na-request ng empleyado na mag-hold ng admin hearing, obligado si employee, employer na mag-hold ng admin hearing. Ngayon, kapag hindi naman nag-request si employee ng admin hearing, pero kung nakalagay naman sa policy ng company na mag-hold sila ng admin hearing kapag may mga ganyang kaso for dismissal, then that should be followed. At kapag hindi nasunod ni employer yon, then magkakaroon siya ng violation sa procedural due process. So, kay legal, kay hindi ang pagtanggal niya, kay valid, kay hindi, mananagot siya kasi merong violation of procedural due process. Ano pa? Kailan pa nababiolate ang procedural due process? Yung notice natin to explain, yung empleyado dapat mag-reply or bigyan ng panahon para mag-reply sa loob ng limang calendar days. No? Sunod-sunod na araw, hindi working days. No? Five calendar days. So, pwedeng mas mahaba, wag lang mas maiksi. Di ba? Pwede mong pagbigyan. O sige, five working days. So, parang lumalabas, seven, seven na uh, calendar days yun kasi kasama na yung Sabado Linggo doon. Pagka tinignan mo, no? Uh, okay lang na sobra, wag lang kukulangin sa araw, no? Yan ang uh, rule dyan. Ngayon, itong mga nangyayari na twenty-four hours lang yung binigay, against the law yan, ano? By violation yan ng procedural due process. So, pag may ganyan, automatic mamimigay ng thirty K yung employer, so to speak, no? Kasi talagang, ano yan, kitang-kita agad na merong indemnity in the form of nominal damages. Kaya in-exaggerate lang natin na parang namimigay kasi ganun nga naman talaga yung effect niyan. Sure ball yan kasi kay valid kay hindi, liable yan for indemnity in the form of nominal damages. Ganun din kung hindi in-observe yung N T E, walang binigay na N T E, et cetera. No, basta na lang tinanggal, N O D agad or notice of decision agad na wala nang, uh, N T E, no? Okay, nag-N T E naman, eh, iba naman ang nakalagay doon. Iba naman ang naging ground for notice, uh, ang, ang ground for dismissal doon sa notice of decision. Di, parang hindi na rin nakapag-explain yung tao. Kasi iba yung nakalagay doon sa N T E, iba nakalagay sa notice of decision, ano? So parang wala nang N T E din, no? So in those cases, uh, merong violation of procedural due process. So the same thing, no? Kapag halimbawa nag-request si employee na mag-hold ng admin hearing o conference tapos hindi siya pinagbigyan, eh, may procedural due process violation din, ano?
Ganun din, kung nakalagay sa policy nila na ang empleyado na i-dismiss, eh, kailangan dumaan sa isang hearing or conference, tapos hindi ginawa, then may violation sa procedural due process. So in those cases, si employer mananagot, kailangan mamigayan ng thirty thousand, no, na uh, halaga dahil yan ay isang indemnity in the form of nominal damages. Ngayon, may mga may kaso tayo na encounter niyan eh, na involving thirty employees. So thirty employees times thirty thousand, imagine mo na lang kung magkano uh, bibigyan, nine hundred thousand yata or uh, kulang-kulang isang milyon, parang ganon. So hindi ko maano yung math na, no? Pero parang ganon ang ano niya, ang computation niya doon. So yun lang guys, no? So this is a, a, a learning for both employer and employee in this case, no? Uh, na ito yung patakaran, ito yung batas natin na dapat natin sundin kasi ito ay isang pag-observe uh, sa tinatawag nating karapatan sa due process. Alright? Napaka-importante ng due process sa ating buhay at sa ating uh, pakikitungo sa ating kapwa. So guys, I hope you learned something from this video, and if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, your loved ones, your managers, your supervisors, the owners of the business. Now, so you have harmonious relationship in your workplace or enterprise. So industrial harmony at the end of the day is what we want to have. Now, and again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.